Ang bawat mukha ng mga Pilipino sa sinaunang panahon ay may iba't ibang kwento ng masaya at simpleng pamumuhay, mga tradisyon at napakayamang kultura ng ating bansa. Ngayon, isa-isay natin ang mga lumang larawan ng mga sinaunang Pilipino sa magkakaibang panahon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ito ay litrato ng isang Pilipina na nakatayo sa pintuan ng simbahan ng Maynila noong nineteen twenty-five. Ito naman ang litrato ng tatlong Pilipinang nakatraditional dress nakuha noong nineteen twenty. Ito naman ang larawan ng isang pamilya sa Pampanga na nakasakay sa kalabaw noong nineteen twenty. Makikita pa sa background nito ang Mount Arayat. Larawan naman ito ng isang Pilipina na nakatraditional dress noong nineteen twenty. Ito naman ang litrato ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa kanilang sakahan. Kuha ito noong late eighteen hundreds. Ito naman ang larawan ng mga Pilipino na prisoners of war sa panahon ng Spanish-American War. Kuha ito noong late eighteen hundreds. Ang lugar sa larawang ito ay matatagpuan sa bahaging north side ng Intramuros sa bandang east ng Fort Santiago. Ito naman ang ilang Pilipina sa loob ng Bilibid Prison sa Maynila sa panahon ng Philippine-American War noong eighteen ninety-nine. Ang Bilibid Prison na ito o tinatawag ngayon na Old Bilibid Prison sa Maynila ay kilala na ngayon bilang Manila City Jail. Iba naman yung kilala natin ngayon na New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Litrato naman ito ng isang Pilipina na nakangiti habang naliligo sa sapa. Kuha ito noong September nineteen twenty-five. Kuha rin ito ng isang Pilipina na naliligo sa isang sulok ng bukirin. May dala siyang lagayan ng tubig at may panalok na tabo. Alam nyo ba na sa buong kasaysayan ng Pilipinas, ang mga Pilipino ay kilala noon pa man na nakagisnan na ang pagligo at least isang beses sa isang araw. Kuha naman ito noong nineteen thirty-six ng mag-asawang Pilipino na may sariling tanim ng tabako sa kanilang bakuran. Ang dahon ng tabako ay inaani at pinapatuyo, saka ito ibinebenta. Litrato naman ito ng isang magandang babaeng Pilipina na naghahabi noong nineteen fourteen. Ito naman ang mga Pilipino na tumatawid sa baha. Ito yung panahon na tag-ulan sa bansa. Kuha ito sa Ermita, Manila noong nineteen oh seven. Ito naman ang litrato ng ilang mga Amerikanong sundalo na idinisplay ang mummified na Pilipino. Kuha ito sa San Roque noong eighteen ninety-nine. Ito naman ang larawan ng burol sa Vigan, Ilocos Sur. Kuha ito noong nineteen oh seven. Ito ang litrato ng dalawang babaeng Kastila o Spanish mestiza na nakasuot ng Tagalog traditional dress. Kuha ito noong eighteen ninety-nine.
Ito naman ang larawan ng ilang kabataang Pilipino na naglalaro sa harapan ng simbahan ng San Juan del Monte na kilalang pinakalumang simbahan ng Maynila. Kuha ito noong eighteen ninety-nine. Kuha naman ito ng isang lalaki at ng kanyang kalabaw na bitbit ang malaking troso ng kahoy. Kuha ito noong eighteen ninety-nine sa Pampanga. Ito naman ang litrato ng mga Pilipino na naglalaban ng kanilang mga damit sa Pasig River South Bank, katabi ng Aduana Building sa Maynila. Kuha ito noong eighteen ninety-nine. Ito naman ang litrato ng mga Pilipina na naglalaba sa isang lawa sa Panay Island noong nineteen ten. Ito naman ang ilang mga Pilipina na bitbit ang kanilang mga damit na nalabhan na. Kuha rin ito sa Panay Island noong nineteen ten. Ito naman ang litrato ng mga Pilipinong estudyante sa Leyte noong nineteen oh two. Ang kanilang American teacher dito ay kinilalang si Mary Scott Cole. Kuha naman ito ng mga kabataang Pilipino noong nineteen oh four. Ito naman ang kuha ng mag-ina sa loob ng Bilibid Prison sa Maynila noong taong nineteen oh four. Larawan naman ito ng ilang kabataan sa harap ng kanilang tirahan. Nakuha noong nineteen oh three. Ito naman ang palengke sa Cavite na tinatawag na Vegetable Market. Kuha ito noong eighteen ninety-nine. Nung malinis pa noon ang Ilog Pasig, halos dito naliligo at naglalaba ang mga Pilipino na nakatira malapit sa lugar. Kuha ito noong eighteen ninety-nine. Litrato naman ito ng dalawang Pilipinang maliligo pa lang. Kuha ito sa Maynila noong early nineteen hundreds. Ito naman ang grupo ng mga Pilipina noong nineteen thirty-six. Litrato naman ito ng mga kababaihang Moro. Kuha ito sa Bangsamoro Muslim Mindanao noong nineteen thirty-four. Ito naman ang larawan ng mga kabataang Pilipino noong nineteen oh five. Litrato naman ito ng ilang residente ng Tanggue na kilala na ngayon na siyudad ng Taguig. Ito naman ang larawan ng mga construction workers na nagtatayo ng bahay. May kitang nakabantay ang dalawang Kastilang may-ari ng bahay. Kuha ito noong nineteen oh eight. Kuha rin ito sa lugar ng Tanggue na mas kilala ngayon bilang Taguig City. Panahon nito nung pinamumunuan ng mga Kastila ang ating bansa noong eighteen seventy. Ito naman ang larawan ng ilang kababaihan na inaayusan ng buhok. Makikita na noon pa man ay maalaga ng mga Pilipina sa kanilang mga buhok at talagang pinapahaba nila ito. Larawan naman ito ng isang Pilipina na nagtatrabaho gamit ang typewriter. Kuha ito sa Maynila noong nineteen thirty-eight. Ito naman ang ilang residente sa Bicol Region matapos salantayin ng bagyo. Tanaw mula sa village na ito ang Mayon Volcano, nakuha noong nineteen oh six.
Ito naman ang litrato ng isang babaeng nakatagalog traditional dress. Kuha ito noong nineteen twenty. Ito naman ang larawan ng mga kabataang naglalaro sa kalabaw. Kuha ito noong nineteen sixty. Larawan naman ito ng ilang mga Pilipino sa tabi ng monumento ni Magellan sa Maynila noong July two, nineteen ten. Ito naman ang litrato ng isang Pilipina na naglalako ng saging na saba sa palengke. Kuha ito noong January nineteen seventy-seven. Ito naman ang larawan ng isang dalagang Pilipina na nakaupo sa pool na puno ng water lilies. Kuha ito sa Maynila noong nineteen fifteen.